Uy, dito ako sa baba, magsusundo kay Muhammad. Maaga sila ngayon kasi Friday. Ando na yung school bus, pero wala pa siyan. Si Muhammad mamaya pa yan. O, ayan na naman ang bus. Wala pa si Muhammad. Oy. Wala pa. Kanina pa ako.
Ayan, palingalinga ako. Ayan lang. Huwag nyo lang pansinin yung ilong ko kasi talagang ganyan malaki ang butas. Kaya huwag kayong maingay. Pagpasensya nyo na lang. Ayan, para kung ang anga dyan naghihintay sa alaga ko kasi wala pa.
Finally, Muhammad is here.
Sa dami ng dum- Ayan na nga, finally dumating na siya. Ayan na. Tapos pupunta kami sa ano market, bibili ng noodles.
Now, where we go?
Kasi Friday ngayon, kaya ayan.
Buy the favorite noodle.
Yay! <laughs>
Gusto daw kumain ng pansit canton.
Muna na kami. Daanan namin ang McDo. Ito.
Ayan nga, madadaanan namin ang McDonald's at saka Jollibee.
Maraming estudyante. Why you go to the park today?
Uh, because uh, I promised my friend I'll do a trade for one mint Mentos, a mint one, for an Oreo.
Huh? Mm? Mm? Then? Mm?
So I'm coming to the park to uh, do the exchange at five thirty.
Then? Mm. McDonald's. Did you try to eat the Jollibee or not yet?
No.
Jollibee is so yummy.
Do you get Jollibee?
Ah. Punta kami ng ano, bibili ng Going to W Mart, we buy something for Muhammad.
Look, look at chicken at the restaurant.
Huh?
Kids.
Oh, you go first. Diyan na nga ang alaga ko. Bili kami ng Here, here, Muhammad. I think the other side. The other side. Here, here. Behind. Paborito niya. Ah, is this. Why so expensive here? eighteen dirham. Ah, vegetables. Ito ang paborito.
Um,
Ayan. Paborito ni Muhammad.
Finally, we buy the noodles for Muhammad.
Yeah. <laughs>
Happy?
I want to this.
Happy, happy, Muhammad? Kaya na, dito na kami sa underground. Ayan. Excited na excited na uwi kasi gustong gusto nang kumain ng noodles. Paakyat na kami. Gutom na yan. Basta noodles, ay Diyos ko. Huy!
At ayan nga, nakauwi na kami. Tapos habang mamaya, magluluto ako mamaya ay maaga pa. Ayan, naisipan niyang buksan yung alkansya ng kapatid niya kasi may nakita siyang candy sa baba. At ako naman, habang naghintay ng oras, ayan, nagsayaw-sayaw ng konti, parang anga-anga lang. At ayan na nga, iluluto ko na yung noodles kasi parating na si babae. Ayan na. Pinagbubuksan ko na, nagpakulo na ako ng tubig. At saka ayan na, imekos-mekos na lang yan mamaya pag maluto yung pansit noodles niya. At saka yan. Mula nung natikman nila yan, gustong-gusto na nila. Pero paminsan-minsan lang sila nakakain kasi ayaw ni babae. Kasi hindi naman talaga maganda yan pag lagi.
That's okay.
At saka yan na, tapos na.
That's fine.
It's easy to get.
Tatapos na ang pagkain nila at sakto dumating na rin yung alaga kong babae. At saka yan, tapos na.
Seb.
Ayan na yung excited pa.
Bumaba ang alaga ko.
Give me the gum for the
Ayun. Ang lalaki na nila. Oh. Hmm, grabe naman ang mukha.
my money. So
Amatla. Say hi.
Hi. Hi. Oh no, let me see. I send you the two photos.
Ayan na siya bumaba.
Hmm. They told us to go at the right time.
So, ngayon lang kami bumaba ulit.
It's exactly five thirty.
Kasama ko mga alaga ko. Oh. Tatangkad na nila. Matatangkad na. Mga batang makukulit.
So we are first supposed to open it.
Barbar Restaurant of Beirut. Ayun, kapatid, adik. Will follow me.
Good man.
Where's the Muhammad? They're busy. There.
Sumipngot manin, apo. Oh, madilim na. Yan dati yung tinatambayan namin. Ayun. Ngayon parang ano na ngayon. Ewan ko kung anong may gagawin dyan. Siguro building. Tapos yun na yung palaruan.
Wait, you guys are going? No, we're gonna go take
Hmm. What?
I might have not seen tweet. I'm gonna go get the hair, okay, with Tasha? I'm gonna go get the hair till the time you guys go.